Una sa lahat, ah, sobrang pasalamat po namin, Senator Bam, sa pagbisita ninyo. Iniidolo ka namin dito sa Northern Samar. Maraming congressman katulad ko, idol kayo dahil sa parehas nating advokasya. Yung free tuition sa state university sa buong Pilipinas, tsaka yung mga scholarship program, ang pinaka-principal sponsor ng batas na yon, kahit opposition siya nakapasa, was si Senator Bam Aquino.
Sa doseng is-shade ng inyong mga tao, unahin niyo si Senator Bam Aquino na may shade ang kanyang pangalan sa balota. No? Number five, si Senator Bam Aquino. At sigurado po, dadami pa yung libreng uh, mga, mga scholars na makaka-avail ng libreng tuition fee.